Spread out, spread out. Yung iba doon. Umpisahan nyo doon. Kunin nyo lahat yan, yung case. May lisensya ka ba? Wala. Oo, eh pili ka na lang. Lisensya mo, tikitan natin o impound natin yung ginagawa nyo. Peram ng ID, kung sino sa inyo dyan. Lahat kayo walang ID. May business permit ba to? So walang business permit. Nilalakad pa lang. O, so wala pa. Renew, expired. Start tayo, start. Ayan ang mga jeep, mga jeep, parahin nyo na. Harangin nyo, tikitan nyo. SOG, halika na dito. Nako po. Ano gusto ba natin mangyari? Nako, last year ganun din po. SOG, nasa na kayo? Yung mga sasakyan sa harapan, tikitan nyo na. Dapat pinauna nyo yung SOG. Nasaan yung SOG? Umpisahan nyo na yan. Pagsabihan na yan eh. Spread out, spread out. Yung iba doon. Umpisahan nyo doon. Tanggalin nyo yung mga payong, tanggalin nyo yung mga pagtungtong nila. Iwan nyo yung mga prutas, kunin nyo lahat ng tungtungan, katayin nyo yung bubong. Mabilisan tayo. Oo, eh ang kukulit ng mga to, ilang beses na yan eh. Tignan mo si nanay, sakali na naglalakad. Yung nagkakarwash, tikitan nyo. Lahat ng mga sasakyan dyan, pag walang driver, itow natin. Umpisahan nyo nang putulin yung bubong. Hayaan nyo sila magligpit niyan. Yung bubong putulin nyo.
Yung sa unahan, kanya-kanya ng ligpitan.
Kunin nyo lahat yan, yung case. Hello po. <laughs> Thank you po. Ito. Tanggalin nyo lahat. Kunin nyo yan. Kunin nyo, bo.
Bigay nyo yung paninda kung meron man, pero yung cart kunin nyo po. Hindi po. Dalhin nyo rin to. Dalhin nyo rin yan. Hindi po, Nay. Bitawan nyo po yan. Bitawan nyo.
Yung sa kabilang side, nagliligpit na.
Kunin nyo na doon. Vic, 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 yung motor mo. Vic, yung motor mo. Tanggalin nyo to. Masyadong mababa. Lahat yan, tanggalin. Morning. Tanggalin, tanggalin lahat. Takin nyo.
Idol ko yan si Sir, lagi kong pinapanood. Eh, ikaw din.
Yung ibang team, nauna na kasama yung mga tow truck.
Huwag nyo na pong gagalawin. Kunin nyo yan, ha. Opo, may matamaan, ha. Nay, usog po kayo. Usog po kayo. Patanggal nyo lahat. Patanggal lahat yan. Tanggalin nyo po lahat yan. Lumagpas na kayo. Lagpas po kayo. Hanggang dun lang dapat kayo. Wala itong mga nasa labas. Tanggalin nyo po lahat. Kunin nyo yung mga tungtungan. Ito. Kunin mo na yung tungtungan na yan pag walang laman. Pag may laman, iwan nyo. Sige, tanggalin nyo po yung laman. Hindi po. Tanggalin nyo po yung laman. Tanggalin mo yung laman. Hindi, wait lang. Tanggalin mo muna.
Po kami grocery sa taas, ikarga ko na lang doon.
Hindi po. Nay, huwag mong gagawin tungtungan.
Sir, may grocery po kami sa taas. Lalagyan po kami sa taas.
May lalagyan, pero ilalabas nyo ulit. Para tayo naglolokohan eh. Kala nyo kasi lagi kami nakipagbiruan sa inyo eh. Hindi, sa susunod pag nandyan, basagin nyo sa harap. Umpisa yung iba. Palibasa kasi hindi na babalikan ka agad eh. Morning. Pakialis na po yan. Bitawan mo, bitawan mo yan. Bitawan mo, bitawan mo. Ayusin yung mga paninda nyo. Yun ang atupagin nyo.
Tara.
Morning, sir.
Morning. Pag basura, ayaw nyo ipasok. Pasok nyo sa loob. Oo. Tanggalin nyo nga to. Tanggalin nyo yung tubig, kunin nyo nga yan. Huwag mong gagalawin. Huwag mong gagalawin. Tumabi ka dyan. Tumabi ka dyan. Tumabi ka dyan. Tumabi ka dyan. Anong bakit? Kalsada yan eh. Hindi. Ilang beses na yan. Huwag mong gagalawin. Sinasabi ko sa'yo. Huwag mong gagalawin. Anong 5 minutes? Illegal parking ka ba? Sino nagsabi sa'yo nun? Sinong boss? Palabasin mo kung sino yung nagsabi. 5 minutes? 5 minutes sa towing. Ang tigas ng ulo nyo eh. May business permit ba kayo? Sige nga, pati nga business permit nyo. Saka BIR, tax. Oh, eh wala. Dapat ang negosyo, nakapaskil ang permit. Sagot ka pa eh. Kayo na nga mali eh. Paulit-ulit na lang kayo. Papasok nyo, basura nila yan. Pag basura, ayaw nilang kunin. Tatambak sa kalsada. Skog, putulin nyo to. 5 minutes. May 5 minutes na daw pala kayo eh.
So after dito, mag-U-turn doon sa ilalim ng tulay. At babalik. Ayun na yung ibang team. Papunta yun ng C5.
Tatanggalin po namin yung mga halaman ha. Dahil nakaharang po sa kalsada ha.
Naman lahat eh. Wala na ako magagawa.
O, kunin nyo itong palayok. O yan. Tapos yun, iwan nyo sa kanya. O yan ha, iwan po namin. Yan, kunin nyo. Ito, ano ba yan?
Doon tayo galing. So bumalik. Katulad na sinabi ko kanina. Malinis na dito.
Ano si Maroya?
Tayo na magputol, hindi sila mag-aalis. Kayo, kunin nyo para hindi maibalik. Idol, dada ko! Kawawa naman po yung mga tao maglalakad na hindi makalakad sa bangketa.
Eh kung maluwag naman po dito.
Maluwag ngayon kasi nakita nyo kami sa kabila.
Eh, hindi po talaga maluwag kasi binibigyan namin ng kaluwagan dito.
Paano po maluwag? Eh pag may matangkad, mauuntog po dyan sa kahoy. Ikaw kasi maliit.
Sinusukat po namin yan.
Mali pa rin, bawal po yan. Saka napakadelikado po ng bangketa nyo, basa. Dahil doon sa mga buhos ng isda. Mamaya may madulas po dito.
Eh, lagi po namin ito binabasa. Kaya hindi yan madulas.
Eh kung ngayon po, bakit? Kung lagi, ba't ngayon hindi?
Eh kasi po nagbuhos talaga dito, oh.
<laughs> Ikaw talaga, Nay. Hanggang dito nga lang po, dyan lang. Lahat ng lalagpas dyan, bawal. O, hanggang dyan lang. Opo, pero yung mga lona, trapal, bawal po.
Yun naman talaga, inano namin yan.
Oo.
Hindi, yun naman lang ang mali sa amin.
Pakitanggal to, Skog. Kayo na magtanggal. Babalik lang yan. Hugutin nyo na. Oh, baka may matamaan po. Baka matamaan kayo, ha. Dandan, baka matamaan nyo. Sakyan ng GMA. Kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo. Boss, tanggal. Pinapakuha ko yan. Pinapakuha ko. Bitawan mo, bitawan mo, ha? Dandan, ha? Matamaan nyo sa sakyan ng GMA. Kulit mo, ha? Eh, ikaw yung nagpapatawag ng pasahero, eh.
Hindi mo tinawagan siya, hindi mo siya tinawagan.
Ano hindi? Nagtatawag ka ng pasahero, kitang-kita kita mula sa malayo. Ikaw yung barker niyan. Sabi mo, magsisinungaling ako. Ma'am, doon po ang tamang sakayan kung sasakay po kayo. Doon po, yung sa may terminal. Doon po ang tamang loading unloading.
Nasa Kalayaan Avenue tayo, papunta na C5.
Ayan o, ang daming motor, oh. Ginawang paradaan yung ano, bangketa. Isa pa, isa pa, isa pa. Morning.
Kung mapapansin nyo, malaki naman yung daanan ng tao dito sa sidewalk. Kaya natikita niyan at isasampa sa tow truck dahil ito hindi parkingan.
Andiyan na naman si tatay, yung pinagbawalan noon. Ito yung ano, emergency lane.
Skog, bumaba kayo. Bumaba na lang kayo. Bye forward.
C5 going south.
Ray, Ray, forward mo yung sasakyan ko. Skog, baba, baba. Ilang beses na po kayo pinagsasabihan, sinabing huwag kayo magtitinda dito eh. Ligpit niyo yung mga paninda nyo. Kukunin namin mga tungtungan nyo. Unahin nyo po ito mga to. Yung cooler nyo. Unahin nyo yung cooler nyo. Kunin nyo yung mga lamesa. Lamesa, lahat. Iwan nyo yung mga paninda nila. Kunin nyo yung mga tungtungan. Kunin nyo po yung mga paninda nyo. Yung dalawang lamesa, kunin nyo. Humanap ka ng
Hindi na namin ulitin, sir.
araw-araw kayo nandito eh. Kailan mo hindi uulitin?
Sir.
Kailan mo nga hindi uulitin?
Sir, yung sa akin, amo, may amo kasi ako, sir.
Oo.
Nagtitinda lang, sabihin ko yung amo ko.
Sabihan mo sa amo mo, emergency lay-by area.
Oo. Oo, sir, sir. Oo, sir.
Para hintuan pag may emergency.
Oo. Oo, sir, sir, sir.
Hindi yan tindahan.
Okay.
Ngayon, tinan mo anong nangyayari ha.
Ah, sir.
Nagtitinda kayo. Ano nangyayari? Pumaparada mga motor.
Oo, sir.
Diba?
Oo, sir.
Hindi naman pahingahan yan. Ang pahingahan dapat sa gas station.
Oo, sir.
Pang-emergency yan. Huwag kayong magtitinda. Sa susunod, pag nakita ko po kayo, pati yan, kukumpiskahin ko yung mga yan, ha?
Oo, sir, sir, sir. Sabihin ko yung amo ko, sir.
Sabihan mo,
Oo.
harangin niyo yan, lahat ng motor na yan.
After natin sa Katipunan, palabas ng C5 at nadaanan yung emergency bay. Ito, nadaanan itong kumpul-kumpul na motorsiklo. Ano ito? Southbound.
No waiting yan. Bawal huminto. Dapat doon ka sa Petron, hindi dyan. Service road yan eh. Nakaharang po kayo sa kalsada. Ah, pakibigay. Tabi mo doon, tabi mo doon. Yung truck na yan, oh. Pakitingnan nga yung truck na yan. Walang driver yan. Tabi mo doon, tabi mo doon. Skog! Skog! Yung ano, vulcanizing na yan.
Sir, bumili na ng pagkain, sir.
Eh, kahit na, nakahinto, ang magagawa natin? Itong truck na to. Pag walang driver, hatakin natin. Eh, hindi naman pwedeng magpagawa dito.
Kung matatandaan nyo ito, ayan yung SM Aura. Pagka going south kayo, ayan yung gas station, yung Petron. So ito siya. Halos kuha na nila yung kalahati ng kalsada. Kaya sila nagkukos ng traffic. Parang ganyan. Iniiwasan yung mga kumpul-kumpul na motorsiklo dito kanina. Parang ito yon, yung guhit na ito. Ito yung nadadaanan ng mga sasakyan. Ito naman yung after ng guhit dito paloob. Ito yung sakop nila. So andito naman lahat yung mga may-ari ng motor na tikitan. So ito, pag naalis yung mga motor ng ating mga kasamahan dito, mahawa na. Sa oras na 10:15 ng umaga, nandito tayo ngayon sa may Taguig area at sakop ng Palara Village. Nung nakaraan, yung kabilang service road ang napasadahan going north. At ngayon naman, papasadahan itong service road ng C5 going south. At pagpasok pa lang dito sa may service road, ito kagad ang nadaanan at binabaklas na nga yan. At itong isang truck dito.
Nasa kalsabangketa na po yung ref nyo. Meron? Wala naman. Yan yung masarap na fried chicken.
Right.
KFC.
Ay, ay, ay. Ayan.
Hindi, Kanto fried chicken. <laughs>
Pinapasok yung freezer, saka ito pinapatanggal. At pag hindi nila ito pinasok at nadaan na nga muli, ay babaklasin na lahat ito.
Skog, pakitikitan nga ng environmental to. Sino po ba may-ari? Peram po ng ID. Ano nyo ng dirty frontage tsaka obstruction?
So after matikita ng environmental, ito unti-unti na nilang binabawasan hanggang sa maubos at nang maalis dito sa sidewalk. Malapit pala ito. Police station pala ito eh. May police station ba dito, sir?
Dun.
Ha? Police station pala. Ayun sa kabila.
Yan, umpisahan nyo na. Sa kanya ba yung sasakyan?
Police station pala yung nadaanan natin at nag-cross na tayo dito sa may Palar. Palar Street yata ito, Palar Avenue. At natikitan itong isang sasakyan ng men in uniform. Andito naman yung may-ari at hindi na mahatak. Sa oras na 12:10 ng hapon, after natin sa Kalayaan, C5, at dumiretso ang team dito sa may Chino Roces at sakop ng Taguig area hanggang doon sa may Makati area.
Marami sa harap, oh.
Sa may junk shop, saka sa may car wash, marami dyan. Motor. Yung puti, yung puti, yung puti, dito sa kanan. Tumigil ka. Eh, kahit. Pero mo ng lisensya mo.
Wala po, pagawa lang.
Wala lisensya, o di impound natin yan.
Gawa lang po ito.
Eh, bakit mo pinaandar na wala kang lisensya? Kahit na.
Testing lang po.
Test drive, walang lisensya. Nagpapa-test drive ka sa walang lisensya?
Gumagawa lang po ako.
Ha?
Mekaniko po.
Oo nga. Eh, di ba nagmaneho sa public road? Ngayon, walang lisensya yung mekaniko mo. Eh, di bawal. Oh.
Dito lang po yung testing lang po.
Kahit na hindi ka naman pwede mag-testing na wala kang lisensya eh. Ikaw naman, oh. Eh, ano yun nyo? Huwag mo gagalawin. Huwag mo gagalawin. Huwag mo gagalawin. May lisensya o wala? Walang problema ipagawa. Ang problema namin, nagmaneho yung ano nyo. Nag-test drive ng walang lisensya? Hindi, eh, sige, ano rason mo? Papakinggan kita. Oo. Nag-test drive ng motor na walang lisensya. Kunin nyo na, Skog! Naghahanap pa kayo ng may-ari. Ito motor na to, yung pinapagawa, tikitan nyo yan. Skog, kunin nyo. Hayaan nyo sila. Pakitikitan to. Antonio, tikitan nyo to. Skog, tikitan nyo nga to ng environmental. Yung dirty frontage. Oh, may lisensya ka. Ipasok nyo, bawal kayo magpaandar ng motor sa pampublikong kalsada ng una, walang headlight. So kahit na tinetesting mo yan, bawal pa rin.
Sir, sir.
Dapat ikabit nyo muna. Ay, tapos wala ring helmet. May lisensya ka ba? Wala. Oh, eh pili ka na lang. Lisensya mo tikitan natin o impound natin yung ginagawa nyo. O pero ng lisensya para matikitan ka na lang. Kung sino yung nagmaneho, sino ba nagmaneho? Yung mekaniko mo. May lisensya o wala? May lisensya ba siya o wala? O wala. O ngayon, eh, sige, saluhin mo na lang, lisensya mo na lang. Para hindi na ma-impound yan.
Kawawa to, sir.
Yun nga, walang problema yung nagpinagawa. Ang problema, minaneho na mekaniko mo nang walang lisensya, walang headlight, walang helmet. Paano pag habang nagte-testing nakadisgrasya? Anong pananagutan? Wala. Sorry. Dapat ang mekaniko na nagro-road test may lisensya eh. Ngayon, kung sa customer niyo yan, para maisalba nyo, lisensya nyo ang titikitan, ipasok nyo. Kung ayaw nyo, itotow ko yung motor, i-impound ko yan.
O ayaw mo. O kung ayaw mo, impound na lang natin. Pakuha ka ng tow truck, paki-impound tong motor na to. Ayaw magbigay ng lisensya eh. Alam nyo, kayo yung tindahan, kayo yung paggawaan, responsibilidad nyo yung pinapagawa sa inyo. Sino ba may-ari? Sino may ID, titikitan namin. Tingnan nyo yung frontage nyo, napakadulas nito.
Pasensya na po kayo.
Peram ng ID, kung sino sa inyo dyan.
Wala po kasi.
Lahat kayo walang ID. May business permit ba to?
Naglalakad nga po yung mama ko kaya wala.
So walang business permit.
Meron po naglalakad.
Nilalakad pa lang. O, so wala pa. Renew, expired. O. Paano yan? Lahat kayo walang ID?
Meron.
O, pero ng ID, kung sino man sa inyo dyan.
Ano ba titinitan niyo, sir?
Environmental.
Pero yung motor hindi naman.
Bakit hindi? Minaneho ng mekaniko nyo ng walang lisensya, walang helmet. Tas walang headlight. Kasi responsibilidad nyo lahat ng pinapagawa sa inyo. Kaya nga pinagkatiwala yung motor sa inyo eh. Tapos pag nagkahulihan, hahayaan nyo na lang. Kawawa naman yung nagpagawa. Kahit na nandyan lang, alam ba niyang nag-road test, walang lisensya? Alam ba niya? Kaya nga, ang mekaniko, mekaniko, ang nagro-road test, may lisensya. Pa-impound nyo na yung motor. Pa-impound nyo. Pakuha ng tow truck. Oh, ID.
Ay, sir.
Oh.
Anak po ako nung may-ari, sir.
Ay, ikaw yung anak.
Oh.
Wala po yung...
Ayaw mo magbigay ng ID.
Alam nyo, ano,
Sige po, papaano ko, sasabihin ko na lang po na linisin po.
Saka hindi kayo pwedeng gumawa sa bangketa.
alam mo, Jean, ang bangketa hindi para sa inyo. Para sa taong bayan yan.
Kasi yung frontage nila, puro lubricant, puro oil, puro krudo. So it's very dangerous. Pag may naglakad dito, especially mga senior citizen or bata, there's a big chance na madudulas. Sa ilang beses na po natin pinagsabihan to na bawal gumawa sa bangketa, but they still forced to do it on the sidewalk. Eh sabi nga ng customer nila, pinapapasok, ayaw daw nila. Granted, siguro puno nga sila. So kung puno po yung pagawaan, huwag tayo tatanggap ng beyond the capacity of our shop.
So ito palatandaan na talagang dito ang ginagawa talaga.
Yes, kaya yun, makita nyo, dulas na.
So, hindi na mahatak itong motor na ito. Ang dahilan kasi, kaya ayaw magpatikit nung na-apprehend kayo na or nasita na nagdadala ng motor na ito, ay hindi kanya yung motor, pinagawa lang ito. So, ayaw matikitan yung kanyang lisensya or magka-record. So, napilitan siya magpatikit dahil wala yung may-ari nito. Dahil kung hindi siya magpapatikit, ito ay mai-impound.
Kahit na hindi ako nagmamaneho, kasi sa customer niya yan. O klaro, recorded. Baka kasi mag-complain ka, sabi mo hindi ka yung nagda-drive. Lahat na naikarga dyan, pwede nyo lang kunin sa Tumana, sa Marikina. Wala. Wala. Walang bayad yun. Walang bayad yun.
Wala nga kukunin mo ang direct magkano ka.
Kukunin mo lang yon, tapos may pipirmahan ka na sasabihin mo, nakalagay doon na hindi na nyo na ibabalik yan. Pag naibalik nyo pa ulit, sa susunod, kukumpiskahin niya, wala nang balikan. Yun lang ang pipirmahan nyo. O, pasok nyo na. Doon kayo gumawa sa loob, ha. May kopya ka niyan. O, tara na, forward tayo.
Sa oras na 12:45 ng hapon, ito yung Taguig, ito yung Makati. So, dito sa tulay, hindi katulad ng dati na maraming natitikitan at nahahatak dahil dito naabutan yung mga nakapark na mga jeepneys. So, sa oras na 12:45 na nga, yung mga natowed simula doon sa Kalayaan, C5 at hanggang dito nga ay 15 ang nahatak. Tapos yung apprehension naman 70. Ibig sabihin nun, mga natikitan at pinaalis. Okay, back to base tayo.